Umuwi ka na, be. Wala naman na problema. Ikaw lang may nagkakaproblema dyan eh. Dito naman ako sa bahay. Nagkagabi pa ako nag-aantay sa'yo. Wala naman akong ginagawa na eh. Ikaw lang itong nanggaano, nanghihinala. Ikaw nga itong may jowa eh. Binabaliktad mo naman ako.
Oh, ma'am, ba't parang kinikilig po kayo, ma'am?
Kinikilig si ma'am. <laughs>
Binabaliktad niya kasi yung ginagawa niya. Oo, uwi na ako kasi para sa mga bata.
Pag-usapan nyo anong bago nyong tawagan.
Ano po ba yung naiisip niyo, ma'am, na tawagan niyo?
<laughs> Ewan ko.
Kasi kung papalitan niyo yung be, ano na po?
Oo, gusto ko papayag. Gusto ko palit. Mahal, ganon.
Ah, mahal.
Ayan, alam niya na yon.
Sige na, mahal. Umuwi ka na.
Ay.
Nag-antay na.
<laughs> Diba?
Ngayon.
<laughs>
Yun lang po yung ano, yung nalaman ko na may babae yung asawa ko, yan.
Kilala nyo rin po ba itong babae niya?
Oo. Oo, yan si Maricar Bailo.
So, kailan pa po ba nagsimula yung kanilang relasyon?
December pa, nakaraang taon.
6 months na sila. At in the 6-month period po na yan, kinonfront nyo na po ba itong mister ninyo?
Oo, hanggang ngayon. 6 months bago ko siya nalaman. Umamin naman yung asawa ko.
Ay, umamin agad. Etong si mister, madali naman pala kausap.
Oo, umamin naman yung asawa ko. Oo. Kasi pinapili ko naman siya eh, kung sino ano niya, kung kami o yun. Eh sabi naman niya yung mga bata tsaka kami. Eh kaso nga lang, pag gusto ko kasi, kung kami pinili niya, hindi na siya pupunta doon. Eh kaso, pag day off niya, kailangan andun siya. Present siya doon.
Kailangan.
Oo.
Bakit naman kailangan?
Yun ang hinihingi ng babae. Kailangan present siya pag day off.
So, in other words, sila pa rin.
Oo.
So, ang gusto mong mangyari ngayon,
Mawala yung ano na yan, yung araw na yan. Dahil dapat amin yan eh.
magandang hapon, Sir Jonathan Maslok.
Opo, sir. Sir, opo, sir. Opo.
Kayo po ba, hindi nyo pa rin itinitigil yung inyong relasyon nitong inyong girlfriend?
Wala na po kami. One week na nga nag-ano kami dyan ako sa bahay na uwi. Yung kagabi lang yun kasi may kunting ano kasi birthday ko. Nag-inuman kami dun sa trabaho ko yan. Tumuwi naman ako ng gabi. Wala na siya dyan pag uwi ko kagabi. Andiyan na po.
Kailan nyo ba huling nakasama yung inyong girlfriend?
Na nakaraang linggo lang, nandiyan ako sa bahay. Araw-araw na ako na uwi.
Kasi kagabi chinachat ko siya eh. Sabi ko, umuwi ka kung ano. Eh, hindi siya nakikipag-chat, hindi siya nakikipag-usap sa akin.
Sabi ko, di ba?
Nire-restrict niya ako. Kaya tinuluyan ko pumunta rito kagabi.
Sabi ko sa'yo, di ba, uwi ako. Di mo lang inantay na pag maya-maya, nandun ako sa bahay. Pagdating ko, tinanong ko yung mga bata, eh, wala na, nandiyan ka daw sa kanya.
Hindi ka nag-reply, hindi ka nag-reply.
Oo, sige na, umuwi ka na. Wala naman ng problema. Ano bang problema? Sa'yo naman ako nawi araw-araw na. Wala na kami.
Kaya inano ko rin to.
Tinapos ko na kasi naawa ko sa mga bata.
Kaya inano ko rin to kasi sinasabihan nila ako na puro dada, puro dada.
Gusto ko lang din malaman kasi bakit kayo naghanap ng iba?
Sige po.
Ano bang wala si madam?
Parehas naman, kaya lang din eh, kasi meron kaming memories ng mga kabataan namin. Inano ko lang eh, medyo nagkakatuwaan lang yun. Nagagawa ko ng kasalanan sa kanya, kaya nahiya ako sa kanya na umuwi ako doon sa kanya araw-araw noon. Sinasabi ko naman sa kanya yun, eh, ngayon, naanuhan ko na kasi yung mga bata na awa. Magwa 1 week na eh.
Eto bang girlfriend mo eh, baka naman may pamilya din yan.
Balo, sir.
Wala po, balo po siya.
Balo.
Ah, balo naman. Sir Jonathan, ginawa mong yan, eh meron kang liability, meron kang pananagutan sa batas.
Opo.
Mabuti nga, etong misis mo ngayon, eh, pinagbibigyan ka ng tsansa.
Opo.
Hindi pa niya sinasabi na gusto kanyang tuluyang sampahan ng kaso kasi kung gugustuhin niya, pwedeng-pwede niyang gawin yun sa'yo.
Opo, alam ko po yun, Dr. Ni, alam ko po yun.
Oo, kasi respetuhin mo lang ha, etong misis mo, eh, pinili mo naman daw sila at ang pamilya mo.
Opo, opo.
Panagutan mo yung naging ano mo, decision mo.
Oo, diba? Oo, nandyan na nga ako, mag-iisang linggo na nga eh. Ay, lagpas na eh. But kagabi lang napainom kasi birthday ko, eh, masyado siyang ano eh.
Sabi ko sa kanya, kahit anong pagkakasala mo, kaya naman kita patawarin. Kasi para sa mga bata.
Bakit kasi bigla ka nag-ano dyan? Hindi alam mo naman na nag-ano kami, nang celebrate kami ng birthday ko ng mga tropa.
Hindi ka nag-chat sa akin ng gano'n.
Kung ano-ano.
Sino nag-birthday?
Hindi ka nag-chat sa akin ng gano'n. Siya kasi birthday niya kahapon.
O ba't hindi ka mo kasama yung pamilya mo no, kung birthday mo pala?
Birthday ko po ngayon, sir.
Birthday niya.
Eh, siya ang wala.
Ah, ngayon!
Happy birthday!
Ah, happy birthday, ha?
Oo, siya ang wala.
Jonathan!
Sir, baka may mensahe po kayo kay Ma'am Joanne.
Umuwi ka na, be. Wala naman na problema. Ikaw lang may nagkakaproblema dyan eh. Dito naman ako sa bahay. Nagkagabi pa ako nag-aantay sa'yo. Wala naman akong ginagawa na eh. Matagal na, pinutol ko na. Ikaw lang itong nanggaano, nanghihinala. Ikaw nga itong may jowa eh. Binabaliktad mo naman ako.
Oh, ma'am, ba't parang kinikilig po kayo, ma'am?
Kinikilig si ma'am. <laughs>
Binabaliktad niya kasi yung ginagawa niya. Oo, uwi na ako kasi para sa mga bata. Yun lang naman ang gusto ko mangyari kasi gusto ko mangyari mabuo uli dahil yung mga bata nga nawawala na ng respeto sa kanya.
Ah, sige na. Uwi ka na. Ah, sige na.
Ito lang ba yung unang pagkakataon na nagawa niya yon?
Oo. Totally, mabait naman siya sa amin eh. Wala naman siyang ano, pagkukulang. Ito lang, ito lang.
So asan ka pala ngayon, Sir Jonathan?
Andito po sa, ano, galing din ako sa ospital. Nagagawa ng pamangkin ko kasi disgrasya kayo ng madaling araw sa motor eh. Di rin ako matawagan kanina ni ma'am kasi nasa loob ako ng ospital. Ngayon, linabas ko na. Dito kami ngayon sa kapatid ko, sa Caloocan.
Okay. Ikaw ba ay uuwi ngayong gabi kay Ma'am Joanne?
Opo, opo. Dito naman ako, umuwi na. Sa bahay nga ako kagabi pa. Nagantay nga ako sa kanya. Sabi ko, umuwi ka na dyan. Pag nilalamok ka na dyan eh.
Ma'am, inaantay na po pala kayo, ma'am eh.
Di ba umuwi? Nilalambing ko naman yan eh. Aywan ko lang sa kanya bakit kagabi di lang makauwi ng maaga eh. Nagganyan na siya. I love you, be.
Sige na, uwi na ako.
Ayun.
Sige na.
Ayun.
Ayan ang...
Ingat ka.
Ayun naman pala eh.
<laughs>
Kinikilig si Ma'am Joanne.
Si ma'am tumawa na.
Oo.
Nakatawa na si ma'am.
Hindi, kasi yung mga bata, sabi niya, nakakahiya daw, nakakahiya. Nagpa-ere pa kami.
Kaya talaga ikaw yung ginagawa mo eh. Tayo lang naman makagagawa ng problema niyan. Wala nang iba eh.
Oh. Eh syempre, concern lang din naman po ang inyong misis kasi gusto
Kaya makakalusot niyan.
Oo, kasi gusto ko
niyang ipaglaban yung inyong pamilya.
Oo nga, sir. Dito naman ako nauwi sa kanya. Wala na kami.
Ayan, ayan.
Pinutol ko na kasi naawa ko sa mga bata. Di na ako nirespeto, di na ako kilala. Kaya yun, napag-isipan ko ganun mali yung ginagawa ko. Kaya pinutol ko na.
Yun lang, sana tuparin niya yung ano niya, yung pangako niya kasi <laughs> mahirap na pag day off niya doon pa rin. Oh, sige, I love you too na.
Uwi ka na, wala naman na, wala na kami. Nangyari.
Para hindi ka maghanap, oh, I love you too na. Sige na.
Ay.
Yun.
<laughs>
Be po ba talaga tawagan niyo, ma'am? Be?
Oo, kaya nga sabi ko ayoko na ng be kasi kung kani-kanino niya tinatawag yung be.
Ah, ikaw naman ang original, ma'am, na Be.
Ah.
Ayan.
Mamaya pag-usapan niyo anong bago niyong tawagan.
Ano po ba yung naiisip niyo, ma'am, na tawagan niyo?
<laughs> Ewan ko.
Kasi kung papalitan niyo yung Be, ano na po?
Oo, gusto ko papayag. Gusto ko palit mahal, gano'n.
Ah, mahal.
Ayan, alam niya na 'yon.
Sige na, mahal, umuwi ka na.
Ay.
Nag-antay na
<laughs>
<laughs> 'Di ba?
Ay.
<laughs>
Sige po, ma'am. Magandang hapon po, ha? Salamat po.
Ma'am, salamat. Salamat.
Okay. Thank you, sir. Happy birthday po.
Happy
Thank you, sir.
Salamat.
Magandang hapon. Okay.